Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ma-action, suspense at thriller movie na Super Me. Nagsimula ang kwento sa pagpapakita sa isang lalaking nagngangalang Sang Yu. Siya ay isang malungkot at dukhang scriptwriter na sa ngayon ay walang trabaho, walang kaibigan at ulilang lubos. Ang kanyang pangunahing problema ay hindi siya makatulog ng maayos dahil sa tuwing matutulog siya ay isang demonyo ang lumilitaw sa kanyang mga panaginip at ginagawang marahas na bangungot ang mga ito. Nang mga oras na yon ay kasalukuyang nananaginip si Sang Yu na nasa subway siya nang dumating ang demonyo. Hinablot nito ang kanyang buhok, gumawa ng butas sa sahig at ipinasok ang kanyang ulo rito na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Agad naman siyang nagising matapos mamatay sa kanyang panaginip at pagkatapos ay sinubukan niyang magsulat, ngunit may kumatok sa kanyang pintuan. Ito ay ang kanyang landlord. Nagkunwari itong may dalang pagkain para sa kanya, ngunit ang totoo ay maniningil lamang ito. Kaya gumawa ng paraan si Sang Yu. Ito ay tumakas mula sa bintana dahil wala siyang pambayad ng upa. Habang naglalakad sa kalsada, naalala niya ang lahat ng eksperto na pinuntahan niya tungkol sa panaginip, mga psychologist, doktor, siyentipiko, relihiyosong deboto at iba pa. Iba-iba ang kanilang naging paliwanag kung ano ang ginagawa at ibig sabihin ng panaginip, ngunit wala ni isa sa kanila ang nakatulong sa kanya. Ilang sandali pa, huminto siya sa isang food stand at umorder ng crepe na walang itlog dahil iyon lang ang kaya niyang bayaran. Pero nilagyan pa rin ito ng tindero ng isang itlog bilang libreng dagdag. Habang hinihintay niyang maluto ang kanyang pagkain, tumitingin siya sa isang cafe sa kabilang kalsada kung saan nagtatrabaho si Waer, ang babaeng matagal na niyang crush. Nakilala niya ito ilang taon na ang nakalipas sa isang bar. Naroon si Waer kasama ang kanyang banda. Napakaganda ng boses nito sa pagkanta at simula noon ay palagi niya na itong iniisip. Pagkatapos maluto ng kanyang pagkain, umupo si Sang Yu para kainin ito. Ngunit bigla naman siyang nagulat nang lumapit sa kanya si Sanji, ang kanyang manager. Dahil sa takot, agad siyang tumakbo at nabitawan ng kanyang pagkain. Dahil sa panghihina, hindi siya nakalayo at agad ding nahuli ni Sanji. Dinala niya ito sa isang restaurant at pinanood niya itong kumain. Pinagalitan naman siya nito dahil hindi niya iginalang ang kontrata at hindi niya rin naipapasa ang script sa tamang oras. Sinubukang ipaliwanag ni Sang Yu na dahil sa kanyang insomnia, hindi siya makapag-concentrate at makapagsulat. Ngunit hindi naman siya pinakinggan ni Sanji. Mahigpit nitong inutos sa kanya na tapusin ang script sa loob ng sampung araw.
Pagbalik naman ni Sang Yu sa kanyang apartment, natuklasan niya na nakalock na ito at nakalagay sa pasilyo ang lahat ng kanyang gamit. Lumalabas na pinalayas na siya ng kanyang landlord. Pagkatapos ay nagpunta siya sa isang cafe upang subukang magsulat doon, pero dahil sa matinding gutom ay hindi siya makapag-isip at sa halip ay nakatulog. Doon, lumitaw ang demonyo sa kanyang panaginip. Nilagyan siya ng tali sa leeg at paulit-ulit na binangga ang kanyang ulo sa mesa. Tulad ng dati, nagising si Sanyo matapos mamatay ang sarili sa panaginip. Pagkatapos ay natuklasan niyang ninakaw ang kanyang laptop. Dahil nawala na siya ng gamit sa pagsusulat at nagsisimula ng gumulo ang kanyang buhay, nagpadala siya ng mensahe kay Sanji na magpapakamatay na lamang ito at sasama na sa kanyang mga magulang. Pinili ni Sangyu na tumalon sa bubong ng gusali sa tapat ng cafe ni Waer habang dahan-dahan siyang lumalapit sa gilid at handa ng tumalon. Nakita naman siya ng tindero ng crepe at inalok siya ng libreng pagkain. Pinuntahan siya ng matandang lalaki sa bubong at sinamahan siya habang kumakain. Sinabi nito ang iba't ibang pananaw ng mga tao tungkol sa kamatayan at panaginip. Sa huli, nagbigay ito ng simpleng payo na kapag siya ay nasa gitna na ng kanyang mga bangungot, dapat nitong sabihin sa kanyang sarili na panaginip lamang ito upang makalabas siya sa kanyang panaginip. Ilang sandali pa, nanatili si Sangyu sa bubong at pinagmamasdan si Waer hanggang sa dumilim ang gabi. Kinabukasan, ibinenta niya ang kanyang cellphone upang magkaroon ng pera at makabili ng pagkain. Pagkatapos ay pumunta siya sa isang convenience store at naisip niyang magnakaw, ngunit nagbago ang kanyang isip nang mapansin na may nakatingin sa kanya. Sa labas na lamang siya kumain at laking gulat niya nang biglang lumapit si Waer at nagpapakita ng pag-aalala para sa kanya. Ilang sandali pa, makikita na si Waer ay ang demonyo na nagpanggap lamang. Pagkatapos ay sinimulan niyang itulak ito sa salamin at ibinitin. Samantala, sa paningin ng tindera, si Sangyu ay nagkakaroon lamang ng panic attack. Sa kabilang banda, makikita naman na binuhat ng demonyo si Sangyu habang sinasaksak ng espada sa dibdib. Pagkatapos ay hinihagis niya ito sa salamin. Sa totoong buhay, humagis siya papasok sa mga nabasag na salamin. Ngunit sa halip na masaksak, ay himalang nakita niya ang espada ng demonyo na hawak niya sa kanyang mga kamay. Agad naman siyang tumakbo palayo bago pa man dumating ang ambulansyang tinawag ng tindera at magdamag siyang nanatili sa park. Tinititigan niya ang espada at tinitiyak na hindi na siya muling nananaginip.
Kinaumagahan, pumunta siya sa flea market upang ibenta ito at dahil sa sobrang interes ng mga buyer, napagtanto niyang napakahalaga ng bagay na hawak niya. Kaya naman nagtungo siya sa isang pawn shop kung saan binayaran siya ng tunay na halaga ng espada. Hindi naman siya nag-aksaya ng oras, agad niyang ginastos ang pera. Bumili siya ng bagong computer, kumain sa mamahaling restaurant at nag-check-in sa isang magarang hotel. Pagsapit ng gabi, uminom siya ng sleeping pills at hinintay ang kanyang nakagawiang panaginip. Naganap ang panaginip sa mismong hotel na iyon, kaya lumabas siya ng kwarto at naglibot sa pasilyo. Kinuha niya ang isang florera at sinabing nanaginip lang ako, ngunit walang nangyari. Nagpasya siyang magpatuloy sa pag-explore at doon biglang lumitaw ang demonyo. Hinahabol siya gamit ang isang higanteng gintong palakol. Hinampas siya ng demonyo at paulit-ulit na ibinangga, dahilan upang magtamo siya ng matitinding pinsala. Ngunit matapos ang ilang pag-atake, nagawa ni Sang Yu na maagaw ang palakol at muling sinambit ang salitang nananaginip lang ako. Ilang sandali pa, muli na namang nagising si Sang Yu na hawak-hawak ang sandata at walang kahit anong sugat sa katawan. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Agad niya namang ibinenta ito sa parehong pawn shop at agad ding ginastos ang pera. Bumili siya ng magagarang damit, isang bagong kotse at ginugol ang gabi sa isang bar na umiinom kasama ang ilang babae. Ngunit pagbalik niya sa kanyang hotel room, hindi niya pinapasok ang mga ito. Binigyan niya lang ito ng pera pang taxi at pagkatapos ay natulog na. Nang gabing iyon, sinubukan niya ang isang bagong paraan. Tinitigan niya ang mga larawan ng isang sikat na museo mula sa isang libro bago matulog. At gumana naman ang kanyang plano dahil ang panaginip niya ay naganap mismo sa lugar na nakita niya sa larawan. Namangha si Sang Yu habang pinagmamasdan ang mga sinaunang bagay bago siya naupo upang hintayin ang pagdating ng demonyo. Ilang sandali pa, dumating na ang demonyo. Ngunit sa pagkakataong iyon, may dala na itong baril. Agad siyang tumakbo at umiwas sa mga bala. Ngunit sa huli, naabutan pa rin siya ng demonyo at pinatay. Nagising si Sang Yu sa kanyang kwarto na wala siyang nakuha kahit na anong bagay mula sa panaginip. Hindi naman siya nakontento kaya muli siyang uminom ng sleeping pills. Sa kanyang panaginip, muling tumakbo si Sang Yu at matapos makaiwas sa ilang bala, nakakuha siya ng dalawang sinaunang kagamitan bago niya sinambit ang salitang nananaginip lang ako at pagkatapos ay nagising siya.
Dinala niya ang mga nakuhang kayamanan sa mga professional na antique dealers na may koneksyon sa mayayamang kolektor. Naibenta niya ang mga ito sa halagang dalawang milyong dolyar. Pagkatapos ay tinanong siya ng mga lalaki kung paano niya ito nakuha. Ngunit matalinong naiwasan naman ni Sang Yu ang mga katanungang ito. Habang palabas siya ng antique stores, nakita naman siya ni Sanji na galit na galit. Inakala nitong patay na siya. Pagkatapos ay inimbitahan niya itong kumain sa isang mamahaling restaurant at ibinalik ang perang inutang niya para sa paggawa ng script, sabay sinabing hindi na siya magsusulat para dito. Kinabukasan, pumunta naman siya sa cafe ni Waer. Pagkatapos umorder, tinanong niya ito kung kilala pa siya nito. Ngunit hindi na siya maalala ng dalaga. Tinanong din niya kung bakit ibinibenta ni Waer ang cafe at ipinaliwanag nitong wala siyang mga customer at puro utang lang ang nadudulot ng negosyo. Kinagabihan, nalasing si Sang Yu habang nagdi-dinner kasama si Sanji. Pagkatapos ay tinanong niya ito at gustong malaman ang sikreto ng kanyang tagumpay. Ilang sandali pa, hinatid ni Sanji pabalik sa hotel si Sang Yu at pagkatapos ihiga sa kama, nagkunwari itong umalis. Ngunit bumalik din to kaagad upang silipin ang wallet at checkbook ni Sang Yu. Biglang nagulat si Sanji nang magising si Sang Yu na may hawak na itong gintong mga alahas. Dahil natuklasan nito ang sikreto, nagmakaawa siya kay Sang Yu na isama sa kanyang ginagawa. Ngunit pinag-isipan naman itong mabuti ni Sang Yu. Kinabukasan, binili ni Sang Yu ang cafe ni Waer at sinabi dito na gusto niyang siya pa rin ang magpatakbo nito. Maaari silang maghati sa kikitain, ngunit siya ang sasalo lahat ng magiging pagkalugi. Bilang pasasalamat, inimbitahan naman siya ni Waer sa isang hapunan kung saan napag-usapan nila ang bago nilang negosyo. Doon, ipinahayag ni Waer ang kanyang hinala na baka hindi lang pera ang tunay na pakay ni Sang Yu sa kasunduang ito. Mula noon, regular nang pumapasok si Sang Yu sa pakikipagsapalaran sa kanyang panaginip, habang si Sanji naman ang nagbabantay sa kanyang natutulog na katawan. Ilan sa kanyang mga panaginip ay ang pagnanakaw sa bangko kung saan ipinapakita niya kung gaano na siya kahusay sa pagkontrol ng kanyang kapangyarihan. Kaya na niyang lumaban sa demonyo at napapagalaw niya ang mga bagay gamit ang kanyang isipan. Nagsimula na rin siyang makapag-uwi ng mas malalaking bagay gaya ng isang pulang kotse. Makalipas ang ilang araw, makikitang puno na ng mga tao ang cafe ni Waer dahil inutusan ni Sang Yu si Sanji na bayaran ng mga tao sa kalsada upang pumasok bilang mga customer. Nag-iwan din siya ng isang bag ng pera para sa matandang tindero ng crepe bilang pasasalamat sa mga pagkakataong binigyan siya nito ng libreng pagkain.
Pagkatapos magsara ng cafe, naglakad-lakad si Sang Yu kasama si Waer. Sa kanilang pagkukwentuhan, nahulaan agad ni Waer na isa siyang scriptwriter. Araw-araw nang inihahatid ni Sang Yu si Waer pauwi matapos ang trabaho at isang gabi, pinadrive niya dito ang pulang kotse mula sa kanyang panaginip at pagkatapos ay ibinigay niya ito sa babae. Dahil dito, inakala ni Waer na isang sikat na scriptwriter si Sang Yu. Samantala, habang nagmamaneho si Waer, naalala ni Sang Yu ang unang araw na nakilala niya ito matapos itong tumugtog. Nakita niya itong umiiyak dahil sa away nila ng kanyang dating kasintahan at mula noon ay ilang beses niya na itong sinundan hanggang sa loob ng sinihan. Nang mga oras na yon, nagpasya si Sang Yu na dalhin ito sa sinihan na tinanggap naman ni Waer, ngunit napaisip ito kung kailan sila makakapanood ng pelikulang isinulat niya mismo. Upang hindi mabuko ang kanyang kasinungalingan, nagsulat si Sanju ng totoong script at ibinigay ito kay Sanji upang basahin habang siya ay nananaginip. Dahil si Waer ay palaging nasa kanyang isipan, napanaginipan niyang nasa kama siya na napapalibutan ng napakaraming anyo nito. Kaya't pinilit niyang magising agad at naabutan si Sanji na umiiyak sa ganda ng kanyang isinulat na istorya. Doon, nagsimula ang kanilang plano na ibenta ang script sa isang kumpanya ng pelikula, sabay na nag-alok ng sarili nilang pera upang makuha ang pinakamalaking artista at gawing isang malaking tagumpay ang proyekto. Gumawa pa sila ng special dinner para i-dedicate sa kanya at dinala si Waer bilang kanyang partner. May special presentation pa tungkol sa kanyang naging karir na pawang gawa-gawa lamang na nagsasabing siya ang sumulat ng maraming matagumpay na pelikula, ngunit hindi niya kinuha ang credit dahil nais niyang maglakbay at makita ang mundo. Makalipas ang ilang araw, sa gitna ng isang panaginip, may nakita si Sang Yu na kakaiba. Ito ay ang katawan ng mongheng nakaupo at nagme-meditate. Nang subukan niyang kunin ang sinturon nito, biglang naglaho ang kanyang kamay. Hindi siya sumuko, kaya nang bumalik ang kanyang kamay, sinubukan niyang muli. Habang inaalis ang sinturon ng monghe, gumalaw ito at itinapat ang dalawang daliring may usok sa kanyang dibdib. Ngunit hindi naman gaanong nag-alala si Sang Yu. Sa panaginip na ito ay hindi lumitaw ang karaniwang demonyo at naglaho rin ang kayamanan at ang monghe. Isang gabi, dinala ni Sang Yu si Waer sa rooftop kung saan muntik niya nang kitilin ang sariling buhay. Ngunit sa halip ay ipinakita niya rito ang mga fireworks na inihanda niya para dito. Nang tanungin naman siya ni Waer kung bigla rin ba siyang mawawala kagaya ng kanyang biglaang pagdating, ipinangako ni Sang Yu na hinding-hindi niya ito iiwan.
Pagkatapos, nagtungo sila sa apartment ni Waer at habang nag-aayos ito sa banyo, nagpractice si Sang Yu ng posibleng pag-amin ng kanyang nararamdaman. Ngunit kinailangan niyang umalis dahil bigla siyang nakaramdam ng may tumama sa kanyang dibdib at nang tingnan niya ito sa salamin, nakita niya ang dalawang maitim na linya ng sugat sa kanyang balat. Pagdating sa tinutuluyang hotel, binaliwala ni Sang Yu ang celebration na ginawa ni Sanji kasama ang maraming babae at dumiretso siya sa kanyang kama. Naghanda naman si Sanji upang kunin ang mga kayamanan para sa gabing iyon. Ngunit sinabi ni Sang Yu na hindi na kailangan, sa pagkakataong ito matutulog siya ng mag-isa. Sa panaginip, naroon siya sa isang mataas at walang lamang gusali kung saan may isang misteryosong figura na naghihintay sa balkonahe. Pagkalapit ni Sang Yu, natuklasan niya na ito ay ang bersyon ng kanyang dating sarili na unti-unting naglalaho. Nang magising siya, natuklasan niyang may bago siyang peklat sa balikat at habang lumilipas ang mga oras, mas marami pang lumalabas. Lahat ay tumutugma sa mga lugar kung saan siya sinaktan ng demonyo sa kanyang mga panaginip. Kinabukasan ng umaga, nagtungo siya sa matandang tindero ng crepe upang humingi ng payo. Ngunit bago pa siya makarating, may biglang lumapit na van at dinukot siya. Nang tuluyan ng alisin ang balot sa kanyang ulo, natagpuan ni Sang Yu ang sarili sa isang abandonadong gusali na napapalibutan ng isang grupo ng mga kriminal na pinamumunuan ni Kiang Ji. Sinabi ni Sang Yu na babayaran niya ang mga ito anumang halaga at nang magkasundo sa sampung milyon, tinawagan niya si Sanji upang dalhin ang pera. Subalit pagdating ni Sanji, kinuha ng mga tauhan ni Kian Ji ang pera kasama siya. Dahil wala nang no choice, isinama ni Sang Yu ang buong grupo pabalik sa kanyang apartment kasama si Sanji na wala ng malay at ipinakita sa mga ito ang kanyang tagong silid na puno ng mga antigong gamit. Pinilit naman ni Kian Ji na ipagtapat kung paano nakuha ang lahat ng mga bagay na iyon. Ngunit ng mga sandaling iyon, bigla namang dumating sa gusali si Waer. Sinabi ng receptionist ang pagdating nito sa pamamagitan ng intercom, kaya't dali-daling sinagot ito ni Sang Yu na hindi niya ito kilala upang mapaalis kaagad si Waer para sa kanyang sariling kaligtasan. Ngunit napansin ng receptionist ang pagkadismaya ni Waer, kaya't ibinulong nito na bukas pa rin ang pinto ni Sang Yu sa hindi malamang dahilan, kaya't pinayagan siyang umakyat dito. Paglabas niya ng elevator, agad siyang nahuli ng isa sa mga tauhan at dinala sa parehong lugar kung saan ikinulong si Sang Yu. Sinimulang asarin ni Kiang Ji si Waer. Sinabi ang mga kasinungalingan ni Sang Yu. Hindi naman ito ikinatuwa ng isa sa mga tauhan niya na nag-akala na pera lamang ang pakay nila. Bilang parusa sa pagkontra nito, sinuot ni Kiang Ji ang gintong knuckles at binugbog ito habang na mga oras na iyon, si Sanji ay unti-unti nang nagigising.
Nang si Waer naman ang pinagbalingan ni Kiangji, sinipa niya ito bilang pagtatanggol sa sarili at iyon ang naging pagkakataon ni Sanji upang agawin ang isang florera at ihampas ito sa taong umahawak sa kanya. Kinagat naman ni Sangyu ang tauhang nakahawak sa kanya at nakatakas, ngunit nasaksak naman siya bago makawala. Sabay silang tatlo na tumakas habang binaril ni Kiangji ang tauhang binugbog niya kanina. Ngunit nahirapan silang lumayo, lalo na't hindi makalakad si Sangyu dahil sa tinamo niyang sugat. Nagawa silang maabutan sa hagdanan at muling nasaksak si Sangyu ng isa sa mga tauhan. Ngunit nagsakripisyo naman si Sanji, nagpaiwan ito upang hadlangan ang mga lalaki habang tumatakas sina Sangyu at Waer. Subalit hindi naging sapat ang sakripisyo ni Sanji hanggang sa ito ay mamatay. Samantala, na-corner sina Sangyu at Waer ng isa pang lalaki na walang awang binugbog at pinaghagis sila. Ngunit sa huli, nagawa ni Sangyu na saksakin ito sa likod gamit ang isang patalim. Nawalan sila ng malay at biglang napunta si Sangyu sa isang mahiwagang guho. Nababalutan siya ng itim na likido na mabilis namang nawala nang siya ay gumalaw. Habang nagmamasid, nahawakan niya ang isang kumikislap na arkong pinto at nagsimulang makita ang mga alaala ng kanyang nakaraan, kasama na ang totoong pangyayari at ng kanyang mga panaginip, pati na rin ang bersyon ng sarili niya na dinala ng ambulansya noong gabing siya ay nasa tapat ng convenience store. Pagkatapos, nagtungo siya sa isang lugar na may dambuhalang pader na kristal na kanyang pinupukpok habang paulit-ulit niyang sinasabi na panaginip lamang ito hanggang sa tuluyan siyang nawalan ng malay dahil sa labis na pagkawala ng dugo. Bigla namang nagsimulang magbago ang kanyang katawan at nakita ni Sangyu ang sarili na nagiging anyo ng demonyo. Sa sandaling iyon, biglang lumitaw sa kanyang kamay ang isang itak at sinimulan niyang wasakin ang kristal na pader habang iniisip ang kanyang sarili bilang demonyo sa iba't ibang pangyayaring naganap. Ngunit sa pagkakataong ito ay may ibang bersyon. Iniisip niyang sinugod at sinuntok niya ang kanyang landlord at si Sanji dahil hindi naging mabait ang mga ito sa kanya. Balik sa kasalukuyan, tuluyan nang nabasag ang pader at lumabas ang demonyo sa sala ng apartment ni Sangyu kung saan muling nagising ang katawang lupa nito. Walang pag-aatubili, pinatay ng demonyo ang lahat ng mga lalaki habang gamit ang kakaibang baril. Pagkatapos, humarap ito kay Sangyu at itinutok ang baril na tila handa ng patayin siya. Ngunit nabanggit ni Sangyu na nananaginip lang siya at biglang nagsimulang maglaho ang lahat ng antigong gamit na kanyang nadala mula sa mga panaginip, sa kanyang apartment man o sa mga koleksyon ng mayayamang tao.
Muling nawalan ng malay si Sang Yu at nang magising ito, nakita niyang bumalik siya sa mismong gabing nasa tapat siya ng convenience store. Nakita siya ni Waer at nakilala siya nito mula sa bar na dating tinutugtugan nito, kaya naawa ito sa kanya at dinala siya sa bahay upang bigyan ng pagkain. Habang kumakain siya, sinabi ni Waer na nabasa niya ang isang kwento nito sa isang magazine at nagandahan ito. Kailangan lang niya ng tulong upang tuluyang makabawi sa buhay. Nang mga sandaling iyon, inalok siya ni Waer na magtrabaho sa kanyang cafe na naging dahilan upang mapaluha si Sang Yu ng tuluyan. At dito naibunyag na alam pala ni Waer na sa simula pa lang ay palagi siyang sinusundan nito. Pagkatapos nito, nakipagkita si Sang Yu kay Sanji sa isang restaurant upang ibalik ang pera nito dahil hindi siya makapagsulat ng script batay sa utos lamang, kundi nais niyang gumawa ng istorya sa sarili niyang kagustuhan. Ngunit tinanggihan ito ni Sanji at binigyan pa siya nito ng pera dahil naibenta nito ang isa sa mga lumang script na ginawa ni Sang Yu. Dahil doon, nag-volunteer na magbayad si Sang Yu ng kanilang kinain upang mag-celebrate. Makalipas ang ilang panahon, habang nagtatrabaho sila sa cafe, binigyan ni Waer si Sang Yu ng regalo, isang bagong laptop na magagamit niya sa pagsusulat. Makalipas ang maraming araw, kontento na siya sa kanyang buhay. Nagtungo si Sang Yu sa tindero ng crepe upang umorder ng pagkain. Doon, sinamantala ng matanda ang pagkakataon upang ibalik sa kanya ang pera at ipinakita ang isang peklat sa kanyang tiyan. Lumalabas na nagkaroon din ng matanda ng parehong kapangyarihan at natutunan niya ang mamuhay ng simple. Nagulat naman si Sang Yu sa kanyang nalaman. Habang nakikinig si Sang Yu sa kanyang kwento, biglang lumitaw sa kanyang likuran ang mga guho mula sa kanyang huling panaginip. At dito ay pinakita ang demonyo na pumatay sa mga lalaki na palagi na pala siyang sinusundan mula nang muli siyang lumitaw sa convenience store. Ang moral lesson ng kwentong ito ay wag na wag kang mag-uuwi ng bagay mula sa panaginip. Baka si ex ang madala mo. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.